Isang kilo. Pili mo na, may malalaki na rin.
Good morning guys. Labanan natin to. Tignan natin kung may maganda laban.
420. 110 ang kalahati.
Tara, let's go.
Kalahati. 210 ang kalahati. 110. Alam ko na ba nag-TikTok?
Itong dalawa. Pare may gamot yung dalawa guys ha. Bagsak. Tip. Kinain mo. Dami beses sinakmal guys yung dilaw pero talaga bumibitaw lang kanina eh. Hindi nabibitawan ng itim to, wala na to.
Patay na yun eh.
Oh, wala na. Bitaw na. Hindi nabibitawan ng itim to. Hindi nabibitawan ng itim yan guys. Wala na yan. Matik na yan. Una lumalaban pa yung dilaw, kaya lang bandang huli yung dilaw bumitaw na. Guys, pare may gamot to pinaglaban natin ha. Pare may gamot yan. Yan. Bilot. Hindi pala bilot. Kinagat. <laughs> Kakainin niya na yan guys. Bibilutan niya na yan. Bilot. Yan. Oh, wala sa focus guys. Wala na. Bilot. Yan guys, hanggang dito na lang. Peace out sa inyo lahat.